Hi guys, kain tayo ng ano. Ito, somehow, nakuha nila yung amoy ng amoy, amoy ng kabsa sa Saudi. Ah, kaibahan lang, um, dun sa lagi kong kinakain.
Hindi kita mo tayo. Mm.
Lagi kong kinakain dun sa Saudi. Um, litson yung manok nila dun or yung tinatawag na shawaya. Pero meron din ganito, kabsa, na hindi ko lang talaga alam yung terminology niya, pero yung ano niya, meron din ganito na naka-roast, naka parang ihaw.
Dalawa yan eh.
Ito ihaw to. Isang buong manok. Ang pangalan ng kab, eh, ang pangalan ng store na to ay Kabsa P H. So, uh, so mabango yung amoy.
Kabsa dot P H.
Amoy na amoy nung parehong amoy nung amoy nung <laughs> nakain namin sa Saudi. Pero hindi ko lang alam yung lasa. So meron din yung lemon and yung sibuyas na puti. Tapos yun nga, ito good for pang double purpose to, pang pang pantanggal ng umay at saka panghugas ng kamay pagkatapos.
Ano nga ulit ang purpose ng lemon? Ay, faham yata yan eh.
Faham? Ah, ito faham. Yun nga, faham, parang roast siya.
Ay, dahil pala shawaya yung binili na. Dalawa pala option.
Dapat shawaya.
Ay, di ulitin natin.
Yun yung shawaya. Pero masarap din to, masarap din to, promise. Pero mas masarap yung masarap yung shawaya sa para sa akin ah.
Faham yata to.
Tapos ito, good for four person na siya.
Oh, madami naman siya.
Ah, three to four person. Yan, sobrang bigat.
Looks like madami.
So siguro parang isang kilo at kalahati ito. Parang isang kilong rice ang nilagay dito. Tapos, ayun. So, ang style namin dito noon sa Saudi, nakaganito lang din siya. Naka-platter. Tapos, kasi doon, isang lamesa. Actually, walang lamesa doon eh. Nakasalampak kayo sa ano eh. Parang, ano eh, pansyon ng ano.
Doon nga sa luto, kainan, nakalagay sa lamesa eh.
Tapos, nakasalampak. Tapos, oh, tapos plastic.
Nakabalot lang ng plastic.
Plastic na, na clear, clear plastic.
Kla, ano yung clear.
Tapos, yun, kanya-kanya laki. Para siyang boodle fight ang style. Tapos, ayan. So, meron din siya ditong, anong tawag dito?
Tomato sauce.
Ano to? Tawag nun?
Tomato sauce nga.
Ah, tomato sauce. Pero may tawag dito yung, hindi.
Tomato garlic. Tomato sauce nakalagay dito eh.
Pero, iba siya. Iba siya sa, may matapang na amoy yun eh.
Tomato salsa.
Salsa. Salsa. Ito, salsa. Iba lang yung,
Pwede natin lagay yung chicken dito. Masyado malaki yung chicken eh.
oo. Hindi, okay lang yan yan.
Patong.
Ano, medyo ano lang yung salsa niya.
Ano nga to? Panghugas pala ng kamay pala to.
Oh, panghugas ng kamay. Tsaka pang, ano, pang tanggal din ng bawa.
<laughs> Umay.
Hmm. Hindi mo naman kasi na makakuha lahat.
No game.
So, let's pray, dear Lord. Salamat God sa pagkain at sa pagpapalang ito. Give you praise as we receive this food, Lord Jesus. And thank you, Lord, in Jesus' name. Let's go, let's go, let's go. Dig, dig in, dig in. So, yun, kamay lang talaga din yung ano dun. Kaya natin. Style.
Hmm. Ito talaga yun. Kaya pala talaga, totoo rin talaga yung mga review.
Mm. Sarap.
Ibang-iba dun sa nakain natin, no?
Mm. Masarap yung rice din niya.
Hmm.
Basmati rice.
Tingnan natin yung lasang-lasa. May ano kasi yun, may mga halo kasi siyang parang kahoy-kahoy. And ito yun, may pagkamatamis siya, na maalat.
Ito ah.
Hmm, ito.
Masarap din yung salsa. Mm, masarap din yung salsa.
Tingnan natin. Tingnan natin yung
Mm, sarap yung rice.
tingnan natin yung tingnan natin yung ano, chicken.
Nakakatakam yung rice. Sarap yung rice.
Yung ano lang, yung manok, somehow,
Siguro next time. Ito na.
hindi ako familiar kasi
Paham to.
alay ko in-order doon sa Waya, yung, yun na, yun na pala na, nalala ko na.
Kahit pala yung may option pala yun.
Sa Waya, litson. Yun, malambot yun. Pero ito, ano din, ganda din. Sarap din.
Masarap. Masarap malayong malayo <laughs> dun sa lasa na yung natin nabili.
Nabili na. Parang niluto lang, no?
Mm-mm.
Tapos yung kanin.
Mas ang baho ng parang ewan. Maintindihan.
This is Saudi. Kakain ko. Mm.
Ayoko.
Ay, wala siyang ano.
Tamis.
Mm, tamis siya.
Ayoko. <laughs>
Di ba, wala naman. Kagat ka konti. Sobrang ano siya, sobrang complimentary sa kinakain mo. Kagatin mo na diretso.
Ganito ganito lang siguro.
Hmm, ginagawa ko dito. Grabe, nakakamiss ang Saudi.
Hindi siya sobrang tapang, no? Sakto lang. Yung parang enough na. Sarap ng, sarap din ng rice.
Sa chick.
Pagkaluto ng rice, nakakatakam siya.
Mm.
Yung parang ayaw mo tumigil.
Yung rice pa lang, ano.
Mm-mm.
Ito yung nakakamiss. Isa sa nakakamiss sa Saudi. Pagkain. Sorry.
Very good.
So, Nathan, Nathan, try this one, oh. Try this rice, oh.
Ito, bigyan mo yung balot sa kanya.
Wag, wag muna, rice muna lang muna.
Sige lang, bigyan mo yan.
<clears throat> Nak, come here, oh. You try this. This food is from Saudi Arabia. Come on.
I don't wanna try it.
Huh? <laughs> Why?
I hate it. I always hate it.
<laughs> Why you?
I don't want it. I don't want it.
Just try it.
I don't wanna eat it. I don't wanna try it.
Chicken!
Why you don't like it?
Because it tastes Bad.
Ano ba naman to?
Nga, wala nga lasa.
Wala. Sobrang compliment niya.
Tastes good. Nagustuhan nga talaga ng Pinoy ito. Hindi siya parang, para ka lang kumain ng ano, sa ibang probinsya. <laughs> Sayang yung butil.
Parang, parang hindi magugustuhan ng Pinoy ito. Eh, kada kanto meron na ito. Sa Saudi.
Lahat.
Sobrang, ito talaga yung pinaka, parang sa Pilipinas, para siyang turo-turo.
Staple food. Adobo.
Yung, yung, yung mga quick, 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 quick.
Ah.
Ganon siya ka-common doon <clears throat> sa Saudi.
Hindi ganun kamahal?
Tapos may mga, ma, ha?
Hindi ganun kamahal.
Mahal na ngayon. Noon, hindi ganun kamahal. May ten riyals ka noon, makakakain ka na ng kalahati na to eh. Half lang naman yung in-order namin.
ten riyals is like one hundred pesos.
Mm, mga pesos.
Eh, bang thirty na yata ngayon eh.
Dati, matik, pag sweldo, bihis agad kami. Ito, ito.
Merong halo sa kanin na ano. Masarap. Ito oh.
May ano nga siya. Matamis?
Ito yata yung ano, roasted na ano, manok, hinaluan lang.
Mm.
Sarap eh.
Ganitong ganito talaga yun, no?
Hmm, para na rin ako nakarating ng Saudi.
No, mga...
Ganyan yun.
Mm. Ito yung mga lasahan mo na wala dito sa Pilipinas eh. Yung ano niya, ingredients niya ng mga buto-buto.
Mm-mm.
Ha?
Sarap ah. Sarap ng rice. Hindi ko akalain na ganun kasarap yung basmati rice.
Ah, baho. <laughs> Para ako nakakain ng ano.
Hindi pa ito yung sawaya na natikman mo ah.
Grabe, legit talaga. No. Kasi kung mag, magsusstore ka ng ganito,
Galingan mo na. <laughs>
kumuha ka ng mga ingredients from Saudi.
Saka ano siguro yan, ano, Han? Ang tawag nito? Buti na lang ngayon natin binili yan. Kung after ko ng anak na binili, hindi ako pwede kumain. Soft diet ako eh.
Ha? Hmm.
Hindi mo naalala mo dati, isang linggong soft diet yan. Or more than. Hindi ka pwede kumain ng full blast na solid.
Kaya nga.
Ew.
Matawag si ano.
Now the clips get even crazier. How can the house be there but not be there?
Matawag si Ibo. Sagutin ko.
Oh, ano? Baka nagpapa-Gcash. Ah, tingnan mo, baka may message.
Hmm. Ano? Ano yun?
Ay, baka may... Ah, ano, Bok?
He did this optical illusion T-Rex.
Ano ba? Load? Ah, load? Yung sixty-five? Ah, sige.
Alam mo na yung number niya?
Oh. Smart mo, ano? Smart? Ah, sige.
Can you figure out what's
Eh, load ko na. Load ko na, load ko na.
Baba mo na.
Check out this lava block.
Yan. So, mga kabayan na galing Saudi, check nyo na to, kabsa dot p h. Matatagpuan sa Fairview. Saan na yun?
This illusion is crazy.
Sa Fairview, Quezon City.
Lapit sa Good Shepherd.
Malapit siya sa Good Shepherd na simbahan. Kamay, ano, ah, uh, Delga, ano yun?
This illusion is extremely crazy.
Del, hindi, da, yung isa?
Galia? Greater Lagro? Ano?
Hindi, yung nadaanan natin.
And the clips get crazier as the video goes on to video.
Malapit sa F E U na hospital sa Fairview.
The walls around far away and yet are really close. I'll give you five seconds to try and understand this.
Kuwang-kuwa yung lasa ng kabsa sa Saudi.
Yung kanin.
This house is huge.
Hmm, yung kanin.
It just made look like a normal sized house.
Tapos yung, yung manok din. Okay din.
This is a normal block, but he made it look really small without using any mods.
Hmm. Ito yung ano.
You gonna make illusions in Minecraft?
Hmm.
Wait for it.
Siguro dito, in-adjust na nila ng konti sa salsa. Kasi doon salsa, medyo ma, maano siya, ma sibuyas.
Tapang. Hmm, ganun hindi.
Hmm. So, medyo makamatis siya.
Kasi siguro hindi gusto ng Pinoy yung masibuyas eh.
The guy actually spawned at the perfect time to create a great illusion.
Hmm. Baka nga ito, hindi pa. Pero Pinoy nga kasi, yung mga bumibili nito naman kasi, puro mga
Eh, ina-adjust nila sa panlasa ng Pinoy.
mga bagay.
This painting is not real.
Pag masibuyas kasi parang hindi naman mahilig yung...
Okay, okay kayo, okay kayo.
Ay, ano to?